Narinig natin ang kwento ng ating mga bisita ngayong umaga. Tignan natin ano naman ang masasabi ng ating trio tagapayo. Dr. Love!
Handa na ba kayo? <laughs> Maraming salamat, Mama Carla. Naalala ko, napakalaking halaga para sa ating, lalo na mga Pilipino, na binibigyan ng dignidad ang relasyon ng ating kinakasama. Kasal o hindi kasal. Ang tawag doon, delikadesa. Joel, ewan ko kung meron ka pa noon. Pero wala akong makitang delikadesa sa'yo. Kuneho ka. Ang gandang lalaki mo sa tingin mo, ang haba ng buhok mo. Magkapatid tong tinuhog mo. Anong nasa isip mo pag ikay nakikipagtalik doon sa kapatid nung kinakasama mo? Saan mo dadalhin, Joel, ang daigdig kung dadami ang mga taong katulad mo? Paanong values ang isa sa buhay ng mga anak mo kung ganito lang? No? Kanina may binanggit si Jenny na natutulungan siya. At ito lang ang tanging paraan na alam niya para masuportahan ang kanyang mga anak. Napakadakila naman buhat sa isang ina na gawin lahat ng paraan para masuportahan ang kanyang anak. Pero kung wala na talagang paraan, maraming paraan, Jenny, para kumita nang re-respetuhin mo ang sarili mo. Chinecheck ko doon sa aking cellphone kanina, what is prostitution? Ang prostitution daw is engaging in sexual activity with someone for payment. It doesn't matter kung 100 pesos lang isang gamit, 500 pesos o 1,000 o 3,000. Basta may bayad, that's prostitution. And that is immoral. Bakit immoral? Nakasisira ng himaymay ng ating lipunan ng society. Yang bagay na yan. Sana ma-realize natin, Jenny, may anak ka, di ba? At ayaw mo na makita ng anak mo itong ganitong klase ng pag-ugali. Kung bubuksan mo lang ang mga mata mo, may mga paraan pa para kumita. Yung kikita ka, nahaharap ka sa salamin sa umaga at masasabi mong malinis ako. Kaya mo yon. Bata ka pa naman. Kay Joel, hindi ko na alam <laughs> kung anong sasabihin ko sa'yo. Magdasal ka. Isuko mong sarili mo sa Panginoon. Kasi patatawarin ka ng Panginoon kung ano man yung kahinaan mo. Ibigay mo lang sa Kanya at isabuhay mo yung Kanyang salita. Gaganda ang buhay mo. Biyaya ng Diyos, liglig, siksik, liglig, umaapaw, ibibigay sa iyo ng Diyos. Kahit hindi ka magsuot ng shades, mahal ka niya.
Mahal ka ng Panginoon. Maniwala ka. Joy, hindi ko idinidiin si Joel. Pero idinidiin kita ngayon para magising ka sa katotohanan. Immoral ang ginagawa mo, Joel, at walang sasang-ayon sa'yo. Surrender yourself to the Lord. Salamat.
Maraming salamat, Dr. Love. Ngayon naman pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl. No? Kung pwede kayong mag-share sa bahay, wag na kayong mag-share kay Joel. Ha? Pamigay niyo na na si Joel sa iba. Because siya ang dahilan kung bakit kayo nag-aaway. Kung ang problema ni Jenny, kung ang problema mo, you have kids, no? Kung ang problema mo ay saan kukuha ng ipapakain o sa mga anak mo, eh sa batas pwede kang mag-avail ng solo parent. Kasi wala kang kasama, wala kang asawa, may mga anak ka. Kuha ka lang ng ID sa barangay at saka sa DSW na solo parent. Malaki rin yon. 1,000 a month, pwede ka pang turuan ng libre sa TESDA. Lastly, na-mention ni Dr. Love yung definition ng prostitution, no? Alam mo, sa iba na ang pananaw ng natin lahat sa justice system natin. Dati, kinokondemn ang sinasabi mga prostitutes. Ngayon, dahil sa hirap ng panahon, eh tinitignan natin ang prostitutes as hindi namang kriminal ang prostitute. Ang prostitutes ay victim. Victim ng kahirapan ng society. Ngayon, sana kayong dalawa bilang magkapatid, di ba? Mag-usap na kayo. Solusyon yung tanggalin niyo si Joel sa buhay niyo, kayo ng magkapatid ang magsama sa bahay at magtulungan na lang sa expenses, sa suporta ng mga anak ninyo. Tulungan mo na rin si Jenny, baka naman eh pareho kayong pwedeng ikaw din. Kaya lang wala kang anak. Baka tulungan mo siya mag-register as solo parent para hindi ka mahirapan. At nagpapasalamat tayo kasi meron tayong Good Samaritan. Itong si Ate Josie, na nakita niya na hindi naman pwedeng ganon na ang isang Joel ipag-awayan ang isang Joy at saka ang Jenny. Reconcile na kayo. At goodbye, Joel. Siguro, <laughs> ang tawag dyan ay bad hair day.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Ngayon naman, balikan natin si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carl. Dati, ang tawag sa mga hindi yung sinasabi nating mga walang konsensya, sociopath. Pero sa ngayon, ang tawag dito ay anti-social personality. So bakit nagkakaroon ng ang isang taong may anti-social personality? Ito yung mga tao na wala silang regard sa mga karapatan ng ibang tao, nagva-violate sila ng mga rights ng iba, na wala silang pakialam, hindi sila nakukonsensya, nagsisinungaling sila. Sila yung mga tipo na parang pag gusto ko, eto kailangan gawin ko kasi gusto mo madali lahat. Ngayon, naiintindihan ba nung taong merong anti-social personality na ganun siya? Hindi. Pero bilang kapatid Joy, sinabi mo sa kanya eh, may mali. At pag naintindihan dito ni Jenny na meron siyang maling ginagawa, napakalaking bagay yung suporta mo. Kasi yung compassion, yung understanding, yung pagkakaintindi mo kung bakit niya ginagawa yun, yun ang makakatulong para sa ganun mawala yung ganitong klaseng personalidad. Napakahirap na ang anti-social personality ay maging disorder. In fact, ito yung nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkakahiwalay sa mga mag-asawa dahil ito'y nagiging basehan para sa ganon sila ay magkahiwalay. Pero bilang magkapatid, napaka-imposible na itong magiging dahilan para kayo magkahiwalay. So sana magkaayos na kayo at tama si attorney, bye-bye Joel.
Maraming salamat, Dr. Camille.